Kung ang carb nyo ay nakailang carb kayo, kahit pinakaisandaang carb, original man o hindi, class A o stock, pag hindi mapatino mga sir. Yun mga boss, magandang araw. Wala nang intro, diretso na tayo chorus mga boss. May customer tayong... Anong year model nito sir?
2013-14.
13-14 model ano? Tsaka bago kita tatanungin boss, shoutout muna natin ang tropa. Shoutout mo muna yung...
Taga Mindoro dyan.
Oh, kumustahin mo?
Shout out muna.
Yung...
Oh, kamusta na mga taga Mindoro?
Pupunta pa naman ako dyan, kaso nga pag-iisipan pa. Bahala ka na, ikaw kasama ka. Oh.
Uwa.
Ah, sige. Take shoutout! Pre, shoutout sa'yo pre. Ayan. Mga boss, itong kay sir, anong problema pala sir ng motor mo? Baka ito mga sir ha, baka ito katulad sa inyo. Ito si sir na magpapaliwanag, galing pang San Pedro, susubok sa atin. Baka kako magawa natin ng paraan. Sir, ano bang issue ng iyong motor boss?
Hard starting, boss.
Tapos,
Naka tatlong carb na ako, palit ng carb eh. Stock carb.
ganun pa rin sir.
Ganun pa rin.
Ang mga carb mong pinagpalitan sir,
Okay naman sa iba eh. Hindi siya.
naibenta mo na pati.
Ah. <laughs> Okay.
Okay sa kanila. Sa iyong unit, hindi talaga ari.
Wala.
Yun mga boss, yun ang naging problema ng motor ni sir. Oh, ito mga sir, mga baguhan, nag-umpisa kahit mga magagaling, kung talagang hindi matukoy. Ay kasi itong kay sir, wala pang 1 year refresh goods naman, medyo nagtagal, nangyari na. So ganito mga boss, ang year model nito boss ay
2013-14, boss.
13-14, old na rin to, parang pasok sa new breed to. Ang kay sir mga boss, bago ang carb, ayan. Ang carb mo sir ay nabili mo ng
3, 3, 5.
original SGP, ano sir?
Oo. 1.7 pa lang tinakbo niyan eh.
Anong model nga kinuhanan na rin?
2023.
2023 model ang carb. Ayan boss, bagong bago. Hindi pa rin mapatino sir.
Wala.
Sakit na pa rin sa ulo. Hirap na hirap si sir. Swertihan lang. Ngayon nga, pakita mo nga tsinelas sir para maniwala sila. Pakita mo lang sir, huwag kang mahiya. Ayan, butas ang tsinelas ni sir bago dinala dito. Swerte lang daw at swerte lang sir at napatakbo pa no.
Oo.
So mga boss, ganito, mga bossing. Kung ang carb nyo ay nakailang carb kayo, kahit pinakaisandaang carb, original man o hindi, class A o stock, pag hindi mapatino mga sir, huwag kayong magpo-focus sa carb. Lipat kayo, ibang option naman. Ganito, tuturo ko na sa inyo. Lalo na sa mga baguhan. Mga boss, ari ng head ni sir. Wala pa tayong pinalitan sir.
Wala, sir.
Ayan, nilinis lang para kitang-kita ano. Ganito mga boss, bibigyan ko kayo ng kaunting kaalaman pagka sa mga lalo sa mga baguhan para makuha agad. Baka yung iba, yung mga magagaling, hindi na nila kailangan to. Ito lang para sa inyo, ano mga boss. Kung halimbawa motor nyo hindi mapatino, ganito gawin nyo.
Ayan mga boss, may dalawang cam, intake at saka exhaust. Kailangan una, free wheel talaga yan. Katulad dito, isang kamay lang oh. Ayan. Check nyo, cylinder head na. Huwag na kayong mag-focus ng carb kasi nga ang carb, nakailang palit ka na bago, stock, hindi, original, local, ayaw pa rin. Ito nang gagalawin nyo, cylinder head na agad. Kailangan free wheel, ayan, mahigpit na yung tornilyong yan. Kita ni bossing yan. Kailangan may witness, kita mo boss, mahigpit. Ayan. Ayan mga boss, free wheel yan. Tingnan nyo yung isa. Hindi kaya, sir, ikaw nga pumihit. Ayan, free wheel, yung isa sir, hindi kaya.
Matigas.
Maganit.
Wala talaga.
Ayan, si sir nang humipo sa mismong kanyang cylinder head, ano? Ayan mga boss, pag ganito kaganit, pwedeng mahirapan ka talaga. Mag-hard start yan kasi masikip ang cam holder. Kasi ito, may issue na itong nag-overheat. Pero dapat inayos dahil nga para mawala yung pipigilan niya ang compression mga bossing. Kaya mag hard start. Bukod doon mga boss, valve clearance tayo. Ayan. Kukuha tayong sukat. Ayan mga boss, hindi na masyadong kita. O, 10 mm mga boss, white cam. Siyempre clearance din uli. Check nyo ang clearance. Pag ang clearance, ayan, pinapasok dito, hindi na pasok pero sa kabila pasok. Ibig sabihin, goods yung kabila, yung isa hindi. Ang mangyayari, pag masikip ang clearance mga boss, bukod dito sa cam gear, ganito mangyayari mga sir. To, buhusan mo nga ng gas. Ayan mga boss. Ayan, nilinis ko lang talaga para kitang kita. Ayan. Ang mangyayari mga boss, ganyan, no. Ayan. Ayan, kitang-kita nyo, tagas na tagas ang gasolina. Kasi masikip tong isang clearance, yung isa hindi. Ibig sabihin, singaw. Ganito mga boss. Kaya nagkasingaw kasi umangat na yung valve. Bakit umangat? Ayan, may magtatanong naman. Kumplituhin natin mga boss. Teka lang, punasan ko lang. Ayan mga boss, kung ari ang tumagas na isa, tapos ito ay medyo makapal pa. Ang nangyayari kasi mga sir, kaya umangat ang valve sa sobrang nipis na. Kumbaga yung labi ni Ray, yung dulong ari lumapas sa valve seat niya, lubog na, dapa na. Kaya ang mangyayari mga boss, papalitan ng valve muna ng bago. Kasi hindi na niya kaya at sobrang nipis na. Siguro sa valve lapping ito napasobra or sadyang luma na ang barbula. Ayan mga sir, kasi kung mapapansin nyo mga boss, may code tong isa sir. Ano, kita mo sir? Ayan mga boss, dagdag kalaman na may code yung isa, ibig sabihin ng isa, bagong valve. Tapos yung isa, yung luma niya, yung dala mismo sa cylinder head. Yun lang ang nagiging tagas, kaya ito, papalitan na natin ng valve. Yan, ito, mga luma yung valve niya, oh, ni sir. Pero wala tong singaw kasi makapal. Ito lang talaga, ano. Basta pag nag-loose hard start mga boss. Hindi lahat sa carb, ah.
Ayun na, in-explain ko na ang mga kailangan i-check. Sana magawa natin to. At sa, siyempre, ang pagdayo ni sir, sumubok sa atin. Pero gagawa natin ng paraan lagi kung paano aayusin to. Ayan, yung maganit na ito. Para hindi mag-lost com, gawa ng mapipigilan niya ang pag-ikot. Ang maapektuhan nito pag masikip, pwedeng mag-overheat. At saka siyempre yung lost compression. Yun lang mga boss, sana may nakuha kayong tips at kaalaman sa video natin ito. Maraming salamat. Boss, shout out. Sabihin mo sa tropa mo.
Out. Tropa, dito na. Para Joven, dito ka na. Good.
Subo ka na, sir.
Subo ka na.
Yun lang mga.
Ayos.
Ayos, ayos, sir. Hindi pa gawa, sir.
Ayos.
Huwag muna.
Sa birthday mo, dito tayo. Libre daw.
<laughs> Yun lang mga boss.
<laughs>
Maraming salamat. Yun mga boss, ito na yung kay sir na hard start. Ilang oras, sir, mga ilang oras? Wala naman. Hindi, pagka binuhay mo siya, may 30 minutes kaya.
Ano, matagal. Pagka sumablay-sablay, baka isang oras pa nga.
Ayan, ito yung nangyari kay sir. Hirap talaga buhayin. Original na ang carb na yan. Ano? Ito na ngayon, ginawa namin mga boss. Start mo, sir. Ito mga sir, walang daya. Malamig yan, oh. Ayan, hawak ko si pipe. Ayan, sir. Hindi pa napapaandar yan. Pinarigundo namin, problema yung singaw. Ayan. Malamig pa talaga makina niyan. Ayan mga boss. Ayan, start mo, sir. Kung madaling buhayin. Ayan mga boss, buhay na sir. Okay na. Tingin mo kaya sir, kaysa dati.
<laughs> Okay na.
Ano masasabi mo sa isang tropa mong papasyal na nag-aalangan ba? Dahil, ha?
Pumunta ka na. Pumunta ka na para di ka na mamroblema sa motor mo, pre.
Ayan. Yun lang mga boss. Kung sinong may gusto na mapanood yung ano bang ginawa ko dito, meron tayong part 2. Pero bago ko mapapanood mo sa iyo, ano dapat boss? Dapat naka?
Palo ka.
Ayan. Kung nakapalo ka sir, send mo sa akin. Papakita ko sa inyo ang sekreto para magawa. Hindi na sasabog ang ulo mo. Hindi ka na magpapalit ng magpapalit ng carb. Hindi ka na magpapawaste sa kakapadyak, sa kaka-start mga boss. Yun lang mga boss. Maraming salamat.